Tara, punta tayo sa dulo. Seahorse, gago. So guys, so nandito pa rin kami sa Deadpool ng Lucky Beach and napagtripan namin is manghuli ng isda. Ang gaganda kasi na isda eh, no? Bawat corner, bawat butas ng mga sulok-sulok niya. Ayan, no? Parang kanal. <laughs> May mga isda-isda. Kaya yun, let's check. Let's go. Oh.
Yeah. Ner. Ay, teka. Ka dito, Ner. Ner. Silip ka dito, Ner. Bago niyan. Tanga na. Starfish. Starfish. Ner, silip ka dito.
So guys, parkour time. Bakit kasi ng tsinelas ko eh. Dito tayo sa sentro ng bato. Let's go. Woo! I love Bataan. Grabe dito guys. Saya. Sobrang saya dito. The view, shit. Woo! So guys, pabalik na kami sa campsite. Asan si Jesse? No. Ja! Dito tayo sa campsite. Woo! Update ko na lang kayo sa mga susunod na mangyayari guys. Stay tuned lang.
Yo guys, pabalik na kami ng campsite. Sobrang tarik ng dinaanan namin. Pero sulit.
Pakita mo.
Whew! Ayun na. And pabalik na kami sa aming tent para mag-ayos. Balik tayo dito. Let's go guys. Samahan niyo kami. Woo! Yo guys, so we are back again. And dito na kami sa tent. Papahinga lang konti, tapos magte-take kami ng lunch.
Ano kasi signal dito?
Yan lang.
Pang my day, no?
Woo! Pagod. Pero sulit yung punta namin doon.
May yesterday na lang pag in-upload mo bukas.
Yun lang guys. Let's go. What is up guys? Papunta tayo doon sa susunod na spot natin, which is dito. Kakatapos na natin mag-lunch actually. Ito, may kayak din sila pala dito guys. Sa tabi naman yung mga lifeguard. Kung gusto nyo mag-kayak, punta na kayo dito. Yung iba nagsisiuwian na kasi may pasok na bukas. Ah! Pudpud ang tsinelas ko. Tanggal ang tsinelas ko. Ar. Tanggal ang tsinelas ko, Gar. Pupunta natin daw yung may cliff diving doon sa may dulo. Itong Lucky Beach. Well, let's see. Punta natin guys. Let's go.
Ano pwede mo ba dito?
Alam ko tubig. Whew. Yo, what up guys? Papunta na kami sa second destination namin. Sa may cliff diving ng Lucky Beach. Hindi natin alam kung ano na makikita natin. Pero mas mukhang malapit to kaysa doon sa unang pinuntahan natin, which is yung Deadpool. Chill lang yung daan dito, hindi tulad doon sa kabila, masyadong mabato. Tingnan natin yung nasa dulo nito kung ano to. Okay. Samahan nyo ako. Let's go.
Boss na yan, boss.
Wala may isda, pre. Bumagsak yung drone ko. Ah, wait. Alin? Bumagsak yung drone ko, guys. Ah, wait. We! Ah. Bumagsak yung drone ko, guys. Ah, wait. Yo, what up guys? Yun na nga. Yung drone ko pala nag-crash guys sa taas. Kaya nandito kami sa taas na itong mga batuhan. Sobrang kinabahan ako doon. Kala ko yun na yung katapusan ng drone ko. Pan. Wala ang ganun spot dito guys. Yo guys, ito na. Nandito kami sa may diving spot ng Lucky Beach. Ayan po. May mga tumatangka pong tumalon dito. Check nyo guys. Ayan po sila. Ito po yung spot natin na tinatalunan. Well, ngayon medyo ang dami kong sugat sa kamay kaya hirap tumalon. <laughs> So let's see. Check natin kung gaano kalalim tong diving spot na to. Samahan nyo kami. Let's go. Yo, yo!
Sabi ko sa'yo, lasing kami.
What up guys? Ito na nga yung thrill dito.
Eh ako, nakainom lang.
Kiklip diving kami dito sa may Lucky Beach. Ito na yung last na gagawin namin.
Huwag kang Putang ina!
Oh, nag-life vest na kami para sure. Kasi medyo papogi kami ngayon eh. Yun na nga, unahan ko na guys. Tatalon ako na guys. Ready mo na yung tali, Eloy.
Eh.
First level, game.
Go.
1, 2, 3, go!
Neri, bahala siya.
First level, first level, first level. Sasabay dalawa. First level. Woo! Second level. Dito na tayo sa ating second level.
You know, tangina, first challenger. Alias, ano, Balgas, dating Balgas.
Second level tayo guys.
Andito na kami sa may right side ng cove ng Lucky Beach. Tapos magta-try ngayon si Neri ng level 2 ng cliff diving.
Diving spot. Back dive, back dive.
Guys, 3, go! 3, go!
Kung kanino mang DJ ito, hindi ko malala kung anong ginagawa namin ngayon. Basta alam ko nag-cliff dive kami, tapos meron kaming life vest.
Gago, next, next.
Tapos nagtatalon kami.
Pre, ito yung fifth level ah. Second level for Eloy and Jack.
Si Eloy, si Neri.
Eloy, for the same flip, second level. Let's go!
Putang ina mata.
Go, Eloy! Hey! Hey!
1, 2, di matatanggal to.
2, 3. Hindi matatanggal yan.
1, 2, 3.
Woohoo! Let's go! <laughs> Sabi sa'yo eh. Yo guys, andito na kami sa third level ng aming cliff diving.
Oh, yan. Parkour, tong.
Tatalon tayo for the third level guys.
Go, bar.
Let's go.
Napangatlo na ako.
Oh.
Go.
Let's go. 1, 2, 3.
Sunset.
Let's go! Woo! 2, 3. Let's go! Woo!
Panis! Tangina! Tumalong ka.
Nandito.
Tumalong ka, wag ka mag-slide.
Jay. 1, 2.
Talon, gago, mag-slide.
Talon. Wala na guys. Eh! Tanggal na si Jase.
Wala na. Wala na to.
Tanggal na, tanggal na, tanggal na.
Andito si Neri para mag-backflip sa level 3 ng cliff diving.
Level 4 na to pre, level 4.
Level, ha?
Level 4.
Level 4 daw! Level 4 sa may Lucky Beach sa may cliff diving. Woo!
Go.
Lasing na ba ako? Maalala ko ba to?
Game pre.
Go.
Game.
Go, tangina mo kanina pa.
Game.
Go! Let's go! Natay na! Bakit? Go! Natay na! Bakit?
Oh! Kailangan ko tumalon?
Okay, pwede ka na tumalon.
Yo guys, ito na yung 6th level ng aming tatalunan. And sobrang taas nito. Ito na yung pinaka-intense part.
Ay, bigyan kita dito, kupal.
Hawakan ko nga eh.
Tawa ko.
Ito na yung 6th level guys. Ito na yung pinaka-intense part. Si Eloy, tinawag ako kasi kinakabahan siya. Ngayon, ulitin ko uli yung dive ko nung una.
Ingat ka.
Game, Loy.
Go. Hi, game!
Game!
Carding!
iPhone! 3, 2, 3, 2, 1, let's go! 3, 2, 1, let's go!
Eloy! Tuloy! Go! Ding!
Game!
Go!
Let's go! Woo! Let's go! Yo guys, tapos na kami mag-cliff diving dito sa may Lucky Beach. And ngayon, babalik na kami sa tent para mag-pack up. Kasi alam, oras na rin, alas 5, baka abutan kami ng dilim. Yon. Update na lang kayo sa mga susunod na mangyari dito sa paglabas namin ng Lucky Beach. Yon lang guys. Let's go, samahan nyo kami.
A few moments later.
Yo, what is up guys? So, mabilis ang pack up lang dito sa tent namin. Then after nito, biyahe na kami sa off-road. Stay tuned na kayo dyan. Let's go. Yo guys, andito na kami sa trail palabas ng Lucky Beach. Iba ito sa dinaanan namin kahapon. Shortcut daw to, sabi ni Kuya, ewan ko lang. Mukhang macha-challenge na naman kami. Grabe yung pagod, grabe yung ahon, grabe yung lusong. Makikita mo sa grabe ng lubak. Tangina. Ngayon, ito nakikita nyo itong madilim na to. Bangin to guys, kaliwat kanan. Gusto ko man marurot at... Woo! Welcome to the desert. Welcome to the jungle. Pero pa-highway na daw to sabi ni Kuya. Pero kaliwat kanan talaga yung bangin, pre. Sobrang pagod, pre. Siguro mag-stop over kami sa malapit na Jollibee o kaya McDo. Kain muna kami. Na-miss ko na mag-fast food, pre. Grabe yung ahon dito, par. Ewan ko lang. Lalim yan, par. Pader to eh. Okay. Dito ya. Yo guys, nakalabas na kami ng Lucky Beach sa tulong ni Kuya Toy Beats. Salamat. Sobrang grabe yung pinagdaanan namin papunta at papasok ng Lucky Beach simula kahapon hanggang ngayon paglabas nitong highway. Sobrang pagod ako. Di ko alam. Malayo pa kami. Malayo-layo pa yung biyahe namin pabalik ng Manila. Yo, what up guys? Tapos na kami sa aming journey for today and pauwi na kami ng Manila. Salamat sa pagsama sa ating mini vlog for today. Sa ulitin, guys, abangan yung adventure ko. Okay? <laughs> So, yun lang. Wala na kami pang gagawin pa. Dito lang kami sa fast food, outro lang, kain. Then, pahinga. Tapos nun, biyahe na ulit pa Manila. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood ng ating vlog. Peace!